Hello, what's up mga kapighters? Mapagpalang araw sa ating lahat at welcome back to my YouTube channel. Kibali sa video ito mga kapighters, magkabilyada kami doon sa pangalawa naming project. Kibali, kabilyada, porma kami ng mga cullum. At bago yan, i-update ko muna kayo sa aming unang ginagawa dito, yung office building. Ito yung office building na aming ginagawa nung karaan. Patapos na to. I-update ko muna kayo dito mga kapighters, at pagkatapos dito, i-share ko sa inyo paano tayo magporma ng cullum at pagpangamilyada. At let's go! Yan mga kapighters, update muna tayo dito sa aming unang project. Ito ay office building. Dito tayo sa roof deck. Bali, tapos na to pag waterproofing yung mga parapet wall niya. At natapingan na rin natin yung ating roof deck slab para sa kanyang elevation o dropping. Yan. Yan, ito yung roof deck natin. At dito sa ating hagdanan, tapos na rin pagbubong. Yung kulang dyan, yung sanipa na lang. Yun. At na waterproofingan na rin yung mga wall dito, labas at sa loob. Bali dito sa ating mga hagdan, tapos na rin pag railings. Pagbuffing na lang kulang dito at pintura. Second floor tayo mga kapighters. Ito yung second floor mga kapighters. Tapos na rin pag batak ng skim coat dito. First coating, wala pa tong kulay. Yan, ito yung forma. Office building to mga kapighters. Dito tayo sa CR. Ang wall pa lang yung na tiles natin. Yan, hindi ko lang napakita sa inyo paano natin diniskarte pag tiles sa wall. At dito sa ating flooring, hindi pa. Paumpisahan ko yan mamaya. Second floor lang to mga kapighters. At pangatlo yung ating roof deck. Sa electrical naman dito. Yan, nakabit na yung mga ilaw. Na wiringan na to. Dito tayo sa ground floor. Yan, dito nagkalat pa. Dahil dito yung materialis namin ni tambak nilagay. Yan, ito yung second floor. Tapos na rin yung ating mga curing tank. Ito yung mga curing tank mga kapighters. Dito ibabad yung mga sample sa mixture sa halo. Yan. Ito yung ating ground floor. Patapos na to. Malapit na to i-turn over natin. Pag matapos na pag pintura. Ito yung rampa mga kapighters. At doon may apat na step. Hagdanan. Pakita ko sa inyo yung buong building na to.
Lagyan na rin natin ng ano yan, padaanan ng tubig pag magpahiba sila sa curing tank. Ito yung kabuuang building natin na nagawa na natin mga kapighters. Yan, ito yung forma. Tapos na yung mga decorative wall natin. Tapos na pag waterproofing. Yan, punta tayo doon sa pangalawa namin project. Yan, ito yung kabuuan mga kapighters, oh. Yung unang project namin. Malapit na itong matapos. Gali, puntahan natin yung pangalawang project namin mga kapighters. Malapit lang yan dito. Isa lang may-ari nito yung aming project na ginagawa. Itong ginagawa namin dito mga kapighters is batching plant. Batching plant yan. Yan, oh. Planta sa batching. Yon, ipakita ko sa inyo yung pangalawa namin project. Ito yung pangalawa namin project. Ayan, mga pundasyon pa aming ginagawa dito. Mamaya isi-share ko sa inyo paano natin pormahan yung mga column. Simula pag-layout, pagporma na walang mga frame na kahoy. Kibali gamit namin dyan, phenolic board. Yan, nakaumpisa na kami pagbuhos ng mga retaining wall at doon banda mga columns. Yan, samahan nyo kami mga idol, mga boss, sa aming ginagawa. Construction activity tayo. Yan, pasensya na na matagal tayong hindi nakapag-upload dahil bising-busy tayo dito. Ito yung porma sa aming pangalawang project. At dito, malaki ito mga kapighters. Yan, huhukayin pa yan para makapagbuhos tayo ng lean concrete at makalatag na rin tayo ng bottom at top bars dyan para sa ating mga pundasyon. So mga kapighters, ito na yung kakabilyadahan namin na column at pupormahan namin. 60 by 60 yung laki sa ating column. Yung gagamitin namin pang porma dito is phenolic board. Hindi na namin gagamitan ito ng frame na kahoy. Diretsuhan na to mga kapighters. Isi-share ko sa inyo yan. At napag-layout na namin to. Yan, itong yung may mga pula na mga pintura. Yun yung kanto. Ito yung ating poste. Kibalis, bawat kanto yan, tatlong 25 mm. Ang isa nito 6 meters, yung isa 12 meters, yung isa At 10.2 meters bawat kantuhan yan, pati doon kanto, bandol yan. Dito sa gitna dahil may mga inner tayo dalawa dito. Bali may inner tayo dito at dito naman may inner tayo. Nag-cross yung inner natin. May 12, 25 mm pa rin yung gamit natin poste. Yung isa nito is 12 meters, yung isa 10.2 meters yung nasa gitna. Yan o, mahaba yan mga kapighters. Ayun. Ito yung ating pupormahan ngayon. Ibali, nilayout ko na yan. Yung layout dito, kailangan nagsunod tayo sa drawing. Ito yung drawing na sinusundan natin. Mula dito, pero merong unang poste natin. Doon yan banda mga kapighters. Oh. Yung unang poste natin doon. Magsukat tayo ng 11.7 meters hanggang dito. Ito yon. Yan. Ibali dito na side na column. Kasi ito yung column na to. Yan na column. Ito yung pupormahan natin. Yun yan na yung ating mga marka. Ibali tatlong poste ito. Yung ating pupormahan ngayon. Yan. Dito sa gitna. At doon yun harangan sa pinolik. Yung isa. Doon yun banda sa ating retaining wall. Itong puntos na to mga kapighters, ito yung kanto sa ating column. Yan, guguhitan natin yan ng lapis paikot para magamit natin yan. Pasobra natin yung guhit dito dahil magamit natin yan pag maghulog na tayo sa ating column, sa porma sa ating column. Yan mga kapighters, ating guguhitan yan. Yan, kailangan guhitan natin yan ng lapis dito. Magamit natin yan mamaya pag maghulog na tayo. Dahil pag wala ito, wala tayong basihan kung saan tayo maghulog. Wala tayong reference. Kailangan makikita to mamaya. Dahil ito matabutak pa ng ano yan, porma natin. Hindi na natin to makita mamaya. Para matuwid yung ating porma, dito tayo magkuha, basihan natin, dito tayo maghulog.
Yon mga idol, naguhitan na natin. Yan, importante yan ang guhit na yan para makapagporma na tayo mamaya. Tapos na yan. Tapos doon sa kabila may guhit na rin yun. Yan. Malaki yung ating column dito mga kapighters. Yan, hanggang doon yan, oh. 60 by 60 yung laki sa ating column dito. Yan yung ating guide na drawing. Kailangan importante ang guide natin pag magporma tayo, dahil pag wala ito, hindi tayo makapagporma dyan dahil hindi natin alam kung saan ang mga sukat nito. Importante ang mga sukat dito. 11.7 meters dito na side. Yan, yan na side. Mula doon sa unang column natin, ayun, no, doon sa dulo. Sige, magporma na tayo. Yan mga kapatid. Iubos, iubos. Iubos. 5 ari, ikan na ni 5. Layo ra kayo na. Umpisahan na natin pag lagay ng stirrup. 5, 5. Yan, 5. Ubos pag yan. Sunod na ni GS na. Kana, aw ka to, mano to, kana. Yan, ito yung ating stirrup mga idol. Galing dyan, 5 cm. Pataas, 10 cm na yan.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher.
Mga idol, dalawang hindi na tayo dito. Hindi na tayo. Yan. Tapos yan. Natin tayo.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning As the afternoon, we lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
Yan mga idol, tapos na natin pag-stirrup ang ating column. Sunod natin yan pagporma. Ito yung mga pamorma natin. Yan ang mga pinolik. Yun, yung tabas ating porma dito, dalawang 64 at dalawang 60. May inner tayo, may outer. Yun yung outer natin. 64 ang outer, tapos inner 60. Dahil 60 by 60 itong ating column. Yan yung ating pamorma. Dalawang 64 at dalawang 60. Bakit 64? Dahil yun yung ating outer. Yung inner natin ay 60. Dahil sa kapal nating pinolik is 2 cm. Kaya 64. Yan, latag na natin mga idol. Ito yung ating kibali outer na pang tap-tap forma. 64 yung outer natin. Dahil yung inner natin, andito yan. Papako natin yan dito, pag ganyan. Yun yung 60. Kapal nito is 2 cm. Kaya 64 yung outer natin dahil dalawa yung inner natin. 2 cm dito, tapos doon din sa kabila 2 cm. Ang finish nito is 60.
Yon mga boss, tapos na namin pagporma ang column mga boss. Ito na yung porma. Ibali, aluma yung pinaka-wheeler namin at tie rod. Ito na yung porma at may mga tukod tayo dito para sa alignment sa iyang hulog. Yan lang kasimple pag porma ng ating mga posting malalaki. Yan, at doon nakapag reinforcement na kami sa aming pundasyon. Thank you for watching. Bye-bye. God bless ating lahat mga boss, mga kabikers.